Nagawa ko na ang pinag-uutos ng Diyos sa akin. Inilagay niya dito ang halamang ito para silungan ko at maginhawaan. Pero ibinigay niya rin ang awang yun sa mga makasalanan ng Ninive. Sabihin mo, nasaan ang hustisya doon?
Akala ko kapag nagkakasala ang isang tao, dapat silang parusahan. Pero pag nagkakasala ako, nagpapasalamat ako dahil pinapatawad ako ng Diyos.
Pero hindi tayo katulad ng mga taong yun!
Ayos ka lang ba? Hahanap ako ng ibang masisilungan.
Kalabisan ba ang iligtas ng isang halamang ito, Panginoon? Ang isang bagay na nagbigay sa akin ng ginhawa?
Dapat ka bang magalit dahil sa nangyari sa halaman? Wala kang hirap dyan, ngunit nalungkot ka nang iyan ay mamatay. Tumubo ang halamang yun, lumago sa loob ng magdamag at namatay kinabukasan. Ako pa kaya ang hindi malulungkot sa kalagayan ng Ninive? Ito'y isang malaking lungsod na tinitirhan ng mahigit na isandaang libong tao na hindi alam kung ano ang mabuti o ang masama.